Bea Alonzo, may reaksyon tungkol sa viral photo kasama ang misteryosong lalaki. Kamakailan ay naging usap-usapan sa social media ang litrato ni Bea Alonzo kasama ang isang lalaki na naging viral. Ang litrato, na orihinal na ipinost noong Oktubre, ay muling naging laman ng mga balita kasunod ng viral na video nina Dominic Roque at Sue Ramirez sa Siargao. Sa litrato, makikita si Bea na kasama ang isang misteryosong lalaki na kalaunan ay nakilalang si Joset Fores. Dahil dito, nagsimulang kumalat ang mga chismis tungkol sa relasyon ng dalawa. Bakit kaya naging viral ang litrato nila Bea at Josette? Ano ang naging epekto ng mga chismis na ito sa kanilang personal na buhay? Hindi pinalampas ni Bea ang pagkakataon na linawin ang mga kumakalat na kwento. Sa kanyang Instagram story, sinabi ni Bea na sila ni Joset ay "magkaibigan lang i at pinasalamatan ang kanyang mga taga-suporta. Tinutulan niya ang mga ridiculous na kwento at humiling sa mga netizens na mag-relax na. Binanggit din niya na nagsimula lang ang mga haka-haka nang mag-viral ang litrato. Paano kaya tinanggap ng kanyang mga fans ang paglilinaw ni Bea? Ano ang iniisip nila tungkol sa pagiging tapat ng aktres sa kanyang mga tagahanga? Nagbigay suporta ang mga tagahanga ni Bea na nagsabing hindi na dapat gawing issue ang simpleng litrato. Ayon sa kanila, normal lang na magkaibigan ang isang tao at hindi dapat gawing malaki ang bagay na wala namang espesyal na kahulugan. Sa mahinahong tugon ni Bea, natuldukan ang mga chismis at napanatili ang respeto sa kanya. Pwede kayang magpatuloy si Bea na walang ganitong issue sa kanyang personal na buhay? Ano ang epekto nito sa kanyang career bilang isang public figure? Si Bea ay nakapagbigay ng linaw at nagsabi na ang litrato nila ni Joset ay hindi dapat gawing usap-usapan. Sa kanyang simpleng pahayag, napatunayan ni Bea na kayang panindigan ang mga maling balita at maayos na nasasagot ang mga issue tungkol sa kanyang personal na buhay. Mahalaga ba para sa mga public figures? Si Bea ay nakapagbigay ng linaw at nagsabi na ang litrato nila ni Joset ay hindi dapat gawing usap-usapan. Sa kanyang simpleng pahayag, napatunayan ni Bea na kayang panindigan ang mga maling balita at maayos na nasasagot ang mga issue tungkol sa kanyang personal na buhay. Mahalaga ba para sa mga public figures tulad ni Bea na magbigay ng pahayag tungkol sa mga chismis na kumakalat? Ano kaya ang magiging epekto nito sa kanilang imahe sa publiko?